Tapos na. Hey, that's pretty cool. <laughs> Oh, I hope I don't get itchy with this.
Hello at welcome back sa aking channel, Ryan Agoncillo reaction sa crocheted blanket na gawa ng kanyang asawa na si Juday. Isang simpleng tagpo, ngunit dama ang lalim ng pagmamahalan. Makikita sa video kung gaano kasaya si Ryan Agoncillo habang hawak-hawak ang isang espesyal na regalo mula sa kanyang misis na si Judy Ann Santos, isang crocheted blanket na siya mismo ang gumawa. Kitang-kita rin ang kagalakan at pagmamalaki ni Judy Ann habang ipinapakita ang kanyang handmade na obra kay Ryan. Hindi ito basta kumot lamang, ito ay bunga ng oras, tiyaga, at pagmamahal ng isang asawa at ina para sa kanyang pamilya. Mas lalong naging makulay ang eksena dahil tuwang-tuwa rin ang kanilang mga anak na sina Luna at Lucho sa bagong kumot na tila gusto din nilang angkinin.
Oh! Yeah. Tapos na. Hey, that's pretty cool. <laughs> Oh, I hope I don't get itchy with this. So cool. All right. All right.
I'm always here.
<laughs> You like the color?
I'm always here.
<laughs> Love the color. It's very, you know, it's giving California.
Yeah.